Noong unang panahon, may isang masungit na reyna sa isang malaki at maringal na kaharian. Isang gabi, sa mahimbing na tulog ng reyna, isang misteryosong babae ang lumitaw sa kanyang panaginip. Kailangan mong maging mabait na tao, kung hindi, ikaw ay mapag-iisa. Hindi pinansin ng reyna ang panaginip na ito. Kinaumagahan, habang naglalakad siya sa palasyo, natuklasan niya ang isang lihim na silid na hindi niya napapansin noon. Pagpasok niya, nakita niya roon ang isang gintong kwintas. Nabighani ang reyna sa karangyaan ng kwintas. Agad niya itong isinuot, ngunit sa tagal ng pagtitig niya rito, napansin niyang hindi ito nagniningning. Bakit kaya ganito? Paanong hindi ito nagniningning gayong mamahalin ng hiyas? Nagpasya ang reyna na pumunta sa pantas. Nakinig ng mabuti ang pantas sa reyna. Ang kwintas na ito ay nagniningning lamang sa leeg ng taong may mabuting puso. Dapat matuto kang magpakabuti. Ayaw maniwala ng reyna sa sinabi ng pantas. Nag-isip siya ng ibang paraan para magningning ang kwintas. Tinipon niya ang mga mamahaling hiyas sa palasyo at sumubok ng iba't ibang paraan. Ngunit sa bawat pagsisikap, lalong dumidilim ang kwintas. Lumipas ang mga araw, sumuko na siya at nagpasyang subukan ang payo ng pantas. Nagplano siya ng tatlong mabubuting gawain. Una, pinatawag niya ang pinakamatandang katulong sa palasyo. Takot ang babae na humarap sa reyna. Kamahalan, may nagawa po ba akong pagkakamali? Balita ko matagal ka nang naninilbihan dito. Magbakasyon ka muna ng ilang araw. Nagulat man, nagpasalamat ang babae sa reyna. Sa sandaling iyon, bahagyang kumintab ang kwintas na suot niya. Tapos ay pinatawag niya ang hardinero. Siya ang metikulosong nag-aalaga ng mga bulaklak ng reyna araw-araw. Ngunit hindi siya kailanman pinahalagahan. Salamat sa magagandang bulaklak sa hardin. Talagang mahalaga ang iyong trabaho. Tuwang-tuwa ang hardinero sa sinabi ng reyna. Sa sandaling iyon, medyo nagliwanag ang kwintas. Sa ikatlo ay pinatawag ng reyna ang punong tagapagluto ng palasyo. Nang malaman niya na may pinagdadaanang problema ito, nagbigay siya ng ginto. Sana makatulong ang gintong ito para masuportahan ang iyong pamilya. Napaluha ang kusinero sa kabaitang ito. Sa sandaling iyon, nagliwanag ang kwintas na suot ng reyna. Pagtingin ng reyna sa salamin, namangha siya sa kinang ng kwintas. Nagulat ang hari sa pagbabago ng reyna. Naisip niya, mag-aalmusal kami ng asawa ko ngayon. Lahat ng tao sa palasyo ay hindi maalis ang tingin sa reyna. Nagniningning na ang kwintas ko.
Hinahangaan na ako ng lahat. Mahal na mahal nila ako ngayon. Natuwa ang reyna sa pagningning ng kanyang kwintas. Kaya pinagpatuloy niya ang paggawa ng mabuti para lalo itong magningning. Ngunit isang araw, habang nililinis niya ang kwintas, bigla itong nasira. Umiyak ang reyna sa sobrang lungkot. Nasira na ang kwintas ko. Wala nang magmamahal sa akin. <laughs> Ngunit mabuti pa rin ang trato sa kanya ng lahat. Sira na ang kumikinang kong kwintas. Bakit mabait pa rin kayo sa akin? Nagkaisa ang mga tao sa palasyo sa pagsagot. Aking reyna, ikaw ay kahanga-hanga. Hindi lamang ang iyong kwintas ang nagniningning, kundi pati rin ang iyong puso. Napagtanto ng reyna na ang pagmamahal na ipinakita sa kanya ng mga tao ay hindi dahil sa ningning ng kwintas, kundi dahil siya ay isang mabuting tao. Kaya naman, ang reyna ay naging tunay na mabuting tao, kahit na wala sa kanya ang kwintas. Sa isang nayon sa kagubatan, nakatira ang isang ina at ang kanyang munting anak. Nang araw na iyon, namamasyal ang mag-ina sa kagubatan nang natutuwang sinundan ng bata ang isang palaka. Hinabol siya ng kanyang ina, ngunit agad na nawala ang bata sa kanyang paningin. Ay, saan nagpunta ang batang yun? Una siyang tumingin sa mga palumpong, tapos ay sa likod ng malaking puno, ngunit hindi niya nakita kahit saan. Nang marating niya ang sapa, hindi na siya nag-isip pa at lumusong na siya sa tubig na maputik. Nang hindi pa rin makita ang anak niya doon, nagpunta siya sa manukan at pagsilip niya sa loob ay kinapitan siya ng mga balahibo. Ang walang muwang na bata naman, abala siya sa pakikipaglaro sa palaka nang lapitan siya ng isang mangkukulam at inalok siya ng candy.
Kamusta ka, iho? Gusto mo ba itong candy?
Takot na takot ang bata sa bruha. Nang marinig ang sigaw, napatakbo ang ina at nang makita siya ng bruha, ginaya niya ang anyo nito gamit ang mahika. Sino ka? Lumayo ka sa anak ko! Kalokohan, anak ko ang batang ito. Tumingin ang bata sa kanyang ina, tapos ay sa babae. Dahil madungis ang kanyang ina, sa bruha siya lumapit. Hindi mapigilan ng ina na mapaluha. Habang nagtatalo sila, lumabas ang mga diwata ng gubat. Ano ang ibig sabihin nito? Sino ang tunay na ina?
Ewan ko. Dalhin natin sila sa fairyland. Doon malalaman natin ang totoo.
Dinala ng mga diwata ang bata at ang dalawang babae sa mundo ng mga engkanto. Malugod silang tinanggap ng pinunong diwata at nakinig sa kanilang kwento.
Ngayon ay malalaman natin kung sino sa inyo ang tunay na ina. Ang lalapitan ng bata ay ang tunay na ina. Pareho silang pumayag, ngunit tumakbo ang bata sa bruha. Nang makita ito, sinabi ng ina na kailangan muna niyang maligo. Mabilis siyang naligo at humingi ng isa pang pagkakataon. Handa na po ako, tiyak na makikilala na niya ako. Pinaghanda ng mga diwata ang bawat isa ng pagkain na magugustuhan ng bata. Naghanda ang ina ng masarap na ulam at kanin. Kinain naman ito ng bata. Ngunit gumamit ang bruha ng mahika upang maghanda ng isang malaking tsokolating cake. Nang makita ng bata ang cake, tuwang-tuwa siya. Hindi patas. Gusto ng mga bata ang cake. Ngunit tinapos na ng mga diwata ang pagsusulit at ibinigay ang bata sa bruha. Napaiyak ang ina at gustong yakapin ang anak sa huling pagkakataon. Pumayag sila. Pagyakap niya sa anak niya, tinawag siya nito ng Mama. Kita niyo? Nakilala niya ang amoy ko. Nang makita ito ng bruha, agad niyang pinaghiwalay ang mag-ina at kinuha ang bata.
Teka lang, yakapin mo rin siya.
Niyakap siya ng bruha pero ayaw sumama ng bata sa kanya. Naging mapilit ang bruha kaya umiyak ang bata.
<laughs> Mama! <laughs>
Ay, natakot siya. Halika na, yayakapin kita sa bahay. Ngunit pinipigilan siya ng mahiwagang pader ng mga diwata. Nagalit ang bruha, kaya bumalik siya sa kanyang tunay na anyo.
Akin ang bata! <laughs>
Inangat ng mahika ng mga diwata ang bata sa hangin at nilagay sa bisig ng kanyang ina. At agad nilang ikinulong ang bruha. Sa tulong ng mga diwata, ligtas na nakalabas ang mag-ina sa mundo ng mga engkanto. Niyakap ng mahigpit ng ina ang kanyang anak at pinasalamatan ang mga diwata.
Salamat din na natuklasan namin na may kasamaan kahit sa malalapit sa atin.
At masayang bumalik ang mag-ina sa kanilang nayon. Dahil ang tunay na pagmamahal ay laging magtatagumpay laban sa kasamaan. Sa isang malayong lupain, may mag-asawa na matagal nang hindi nagkakaanak. Matapos ang 7 taon, isang himala ang nangyari. Nagkaroon sila ng sanggol.
Mahal na mahal ng mga magulang ang kanilang anak na pinangalanan nilang Jaden. Ano man ang gustuhin ni Jaden, agad na tatakbo ang kanyang ama at dadalhin ito sa bata. Kapag nababagot naman si Jaden, inaaliw siya ng kanyang ina. Kaya naman napakasaya niyang bata. Sa paglipas ng mga taon, tumigil sa paggawa ng takdang aralin si Jaden at nagsisinungaling pa siya. Ikinabahala ito ng kanyang mga magulang. Samantala sa kaharian ng masamang damdamin, tinawag ng hari ng masamang damdamin ang diwata ng katamaran, ang diwata ng kayabangan, at ang diwata ng kasinungalingan. Ipinakita niya si Jaden mula sa mga ulap at sinabing hindi niya ginagawa ang takdang aralin, nanloloko siya, nagsisinungaling at napakayabang pa. Pinuri ng hari ang tatlong diwata dahil ginawa nila ang kanilang trabaho. Higit pa riyan, mahigpit niyang binilin sa tatlong diwata na huwag hayaan na talikuran ni Jaden ang masasamang ugaling ito.
Gagawin namin ang lahat, mahal na hari.
Ngayong 14 na taong gulang na si Jaden, buong araw siyang humihilata at nangangarap. Kapag inutusan siya ng nanay niya na magtapon ng basura, iniiwan niya lang ito sa gilid ng bahay. Kapag sinita siya ng kanyang ama, nagsisinungaling siya na hindi niya nakita ang tamang basurahan.
Bakit ka nagsisinungaling, Jaden? At bakit ang tamad-tamad mo?
Kahit anong gawin ng kanyang mga magulang, hindi nila mapigilan ang pagpangit ng ugali ni Jaden. Isang araw, maagang nagising si Jaden. Pumunta siya sa parke. Ang mga bulaklak at paru-paro sa paligid ay nagpasaya sa kanya. Maya-maya, may lumapit na hardinero.
Binata, kung gusto mong magpatuloy ang kasiyahang ito araw-araw, kailangan mo akong tulungan.
Nagulat sa narinig, tinanong niya ang hardinero. Ipinaliwanag ng hardinero na kung hindi maaalis ang masasamang damo, lalasunin nito ang mga bulaklak at wala nang masisiyahan sa parke. Kaya naganyak si Jaden na tumulong sa hardinero. Gumugol siya ng ilang oras sa pagtanggal ng masasamang damo. Gumanda rin sa pakiramdam niya na hindi siya naging tamad. Sa sandaling iyon, nagpakita ang diwata ng mabuting damdamin. Niregaluhan niya si Jaden ng tatlong singsing dahil sa pagsisikap nito. Ito ang singsing ng katapatan, disiplina at pagpapakumbaba. Matutulungan ka nito na maiwaksi ang masasamang ugali mo. Tanong ni Jaden sa diwata, paano pong hindi ako tinamad ngayon? Sinabi ng diwata ng mabuting damdamin na pinigilan niya ang mga diwata ng masamang damdamin.
Pero babalik sila, tandaan mo, ang kapangyarihan ay nasa iyo. Kinabukasan paggising niya, sa kabila ng pagsisikap ng diwata ng katamaran, ilang oras na nag-ehersisyo si Jaden. Kahit na nabasag niya ang paso, pinagtapat niya na siya ang nakagawa nito. Mapagpakumbaba siyang humingi ng paumanhin sa kanyang mga magulang. Natalo tayo! Mula noon ay umiiwas na si Jaden sa kayabangan, katamaran at kasinungalingan dahil ikinatutuwa niya ang naidudulot ng katapatan, disiplina at pagpapakumbaba.